Kumusta? Sa bahay ka na din o sa work ka pa? Salamat, Mami Dom, sa Thank you mommy jan, so thumbs up. Hello summer summer, make Hello, make a shout-out, Sissy Tootie. Thank you, thank you, so much. for practice, Thank you, nasa work ka, busy ka this si is Tuti. Thank you. The thumbs up, dyan. Yan ang buhay natin. Thumbs up lang. Kaya na. Mami Jams, naririnig mo ba ako? May boses ba ako? Hello, Superland. Make a shoutout, Superland. Salamat, naririnig mo ako dito, Tuti. Practice, practice lang. Hello, make a shout out. Angel ni e, LJ. Mag-practice lang, LJ. Maya matutulog na kasi mamaya. <laughs> Salamat sa patamsa. okay CCLJ, salamat sa pagbago naman. Hello, Cici Tuti. Thank you so much. Daming thumbs up me an. With the shout out, Ireland's kitchen. Thank you for so thumbs up. Thank you, sis. Practice with them, am Hindi na ang net. Hello, si Jenny. Jenny Rosebone. Thank you, shout out. Ayan, sabi ni Habibi ni LJ. Arlen's Kitchen, hindi kita kita sa bahay ko. Sa LJ, the dreamer. Baka hindi lang ay nagkakakitaan. <laughs> Make shout out, Arlene's Kitchen. Thank you sa so patamsak. Thank you sa so pagdaan mo. Nakatulugan ko na yung LS nyo kong gabi sa mga kanta nyo. <laughs> Ni Helen uh, Helen in Germany. Please, po ang i-delete? Daming tamsak mo sa ito, di. Thank you, thank you.